Hi guys! So yan, may nabili si Tito Nonong sa TEMU. TEMU, ito yung parang ano dito, Shopee, Amazon, sa amin sa Canada. So yan, ano yan? Cleaning cream. Kasi yung sapatos niya ay lilinisin niya, may mantsa.
May mancha.
<laughs> Tingnan natin kung effective ba yan. So ayan, bagong bukas yan. Kitang-kita niyo, ayan ha. Walang halong, ano yan, walang halong kuskus balungos, guys. Yung itsura. Ay, ganun.
Ah, hindi.
Bumubula. Ano yan?
Foam, pamahid.
Ah, foam. Parang sa ano yan ah, sa mukha. <laughs> Parang cream sa mukha.
Ito yung takip. Oo.
May takip pa. Yan, kitang-kita nyo, bagong-bago yan, guys. Magkano bili mo dyan, Tito Nonong?
Oo. Yung $2 ba to?
$2. Kung baga dyan sa atin, mga 100 pesos.
Mommy, picture
Ay, ganun. May bula. Tapos cream yung parang loob. Parang, ba yun, sabon ba yan? Anong amoy? May amoy.
Ang bango eh.
Bango?
<laughs> Amoy lemon. No?
Mm.
<laughs>
Yan, tetesting na ni Tito Nonong.
Baka kainin.
<laughs> Dito kasi guys sa Canada, merong ano, bagong online shopping. Parang Shopee. Online shop. Parang Shopee, Lazada dyan sa amin. Sa atin, sa Pinas. So, ito na yung ano ni Tito Nonong, yung
Yan.
Bum.
sapatos. So, diba?
Why patat?
Nike. Yan, Nike. Yan na.
Yay.
Ito testing na niya. <laughs> Tingnan natin kung totoo.
Wala naman eh.
<laughs> So, natin. Baka dapat basang-basa.
Wala naman.
O baka yun ang may puti. Ikuskus mo sa ano.
Ay, tubig kasi yun eh. Baka naman maging puti ito.
Yan na. Kasi ang ganda-ganda ng sapatos, tapos may mancha. O, ayan o. Dylan, no! No, Dylan!
Huwag mo susubo.
Wash ka ng hands, ah.
Masubo mo to. Wala naman eh. Nandun pa rin yung mantika.
Hmm. Yan po. $2.
<laughs>
Yan. Parang lumilaw-linaw. <laughs> Parang lumilaw-linaw naman, ah. <laughs> Ano ba yan?
Wala.
Scammer pala tong TEMU natin.
Uy, yung tubig oh.
Baka sa mga white lang yan. Sa mga white.
Baka sa white nga lang.
Hmm. Eh.
Nandun pa rin eh.
Oh, ba? Hindi kaya kuskusin mo yan ng brush, Tito Nonong.
<laughs> Tangina. Ito nga lang ginagamit eh.
Ano ba yun? Ano ba yun nasa ano?
Ito nga to, baka maano niya.
No, Dylan!
Ano yung lason yan?
Iyo yan!
So, ayan, one more try. One more try.
Ang ano ka niyan?
One more try. Hindi yung laruan.
Hindi laruan.
One more try, guys. Ayan ah. Ayan. Kasi nagmantsa eh. Oh. Oh.
Wala naman eh.
Sayang. Ayaw talaga. Ayaw, ayaw.
Baka nga kinukuskus to.
Wala. <laughs>
It's a fake.
Na-scam si Tito Nonong. Ano ba yan?
Wala naman eh. Ano meron ba dun eh?
<laughs> Hindi, baka pagka natuyo yan. No, hindi po effective yung kanya <laughs> nabiling shoe cleaner. Sayang. Baka sa white lang yan.